So, hello mga kalisan, tignan natin yung ating mga felisitas kasi tahimik na naman sila sa kanilang cage. Ano kayang nangyayari sa kanila, mga kalisen? Hello! Ayan sila. Ano, matutulog na. Ay, inaano mo ba si ano, si Samba, Pelisa? Ha? Ba't inaano mo ba si Samba? Oh, ikaw Samba, anong nangyayari din sa'yo dyan? At ito yung ating nag-iisang prinsesa. Ating nag-iisang prinsesa, nakaganda-ganda ng kanyang damit. Ang kanyang blusa. Oo, yung blusa ni Kiara. Kiara. Ito naman si Samba. Ang kanyang jersey na si Samba. O, di ba? Samba? Samba! <laughs> Ikaw naman, Pelisa. Good evening, Pelisa. Pasabit-sabit ka na lang dyan sa duyan. Gustong-gusto nila yung duyan, mga kalisen. Si Samba at saka si Pelisa, sila ang magkatabi sa kanilang duyan. Ha? Nge, nakigtuta. <laughs> Nagulat ako. Nakakagulat naman ni si Pelisa. Ayan. Si Kiara, o, tignan nyo si Kiara, oh. Best in poise. Oh, best in poise. Tinitignan ako ni Kiara. Ayan, mga kalisan. Tinitignan nila ako. Ayan, oh. Oh, di ba? Matulog na kayo, ha? Matulog na kayo? Ha? Samba? Matulog na kayo? Ha? Ikaw, Kiara. Matulog ka na rin, Kiara. Ikaw din, Samba. Matulog ka na rin. Ha? Huwag kayo nangungulit-ngulit, ha? Naintindihan niyo? Oo daw. Ikaw, Kiara, naiintindihan mo? Kasi malaki ka na tingnan. <laughs> Ang Kiara ay parang isang chinita princess. Chinita princess si Kiara kasi tinitignan niya ako na nakatayo dito. At tinitignan niya yung buhok ko. O, tinitignan niya yung buhok ko, mga kalisen. Ganyan sana ang kahaba ng aking buhok. Parang sinasabi niyang ganon. O, ang ganda yung kanyang postura, mga kalisen. Titigan niyo siya. Ang ganda ng postura ni Kiara. O, naka-poise. Naka-poise talaga. So, ayan. Diyan na kayo ha. Lalagyan natin mamaya ng sapin dito para hindi sila malamigan ng ating mga felisitas. Hindi malamigan ng ating mga felisitas kapag mayroong kumot dito sa taas. Di ba, mga felisitas? Ayan, good night. Good night, mga felisitas. Good night, mga felisitas. Good night sa inyong lahat. Ikaw, Mama Cat Felisa, nandun ka lang. See you again tomorrow, mga ka-felisitas. Bye-bye. Bye-bye.